Kung saan saan kayo punta ng punta eh. Nagturo dito eh.
Wala bang konsiderasyon yan na inaantok na tayo? Ano yan?
Ikaw may kasalanan nito, Idol Moto eh.
Hindi mo naman sinod. Ikaw, ikaw nag-book. Kasalanan mo to.
Kaya nga.
Kasalanan ko ba? Eh, dito yung ano, address na binigay eh.
Ay, nako.
Parang kwarto lang natin to.
Ah.
This is our home for three days and two nights. Meron sila mga sinasabi dito. Hindi natin maintindihan. Nandito tayo ngayon sa Bangkok, Thailand. So, from Buriram. Oh, di ba?
Ay, wow, may balcony.
Oh, may balcony. Pwede ka maglaba, pwede ka tumalon.
Kaso parang ang re, parang ako nakakulong.
Kung nandito ka para ka sisiw.
<laughs> Nakakulong.
Tinatawag ko kayo lahat. So, abangan niyo ang adventure namin dito sa Bangkok, Thailand, mga idol. Kasama namin si Norme at si Inday Jenny. Siyempre, kasama, kasama namin si Toyo Moto. So, abangan niyo ang mga gagawin naming mga kalokohan dito sa Bangkok, Thailand. Pahinga muna kami.
Kalokohan agad ah.
Then, see you tomorrow. Abangan niyo yung marami, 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 marami naming kalokohan.
Later that same evening.
Umpisahan na natin yung mga pampaprank natin dito sa Bangkok, mga idol. Simulan natin kila Norme. Let's go! Mali pala tayo ng booking. Check natin. Sa kabila tayo, uy.
Um,
Ito.
Doon tayo sa may seven.
Nakabad si Inday.
Pagbalik kita, wala na akong damit. Ha?
Balik tayo.
Ha?
Baba tayo.
Eh.
Oo nga, eh.
Eh, ba't pinapasok tayo dito?
Mali yung reception.
Oo.
Totoo.
Hindi ako maniwala.
Oo. Kakababa lang namin eh.
Ano sabi doon?
Ano sa inyo?
Ha?
Ito daw yung place na
Ano sabi?
Lipat daw.
pupuntahan natin.
Eto daw. Diyan daw tayo pumunta.
Seryoso?
Mm, mali.
Dito na daw tayo. Una tayo dito. Mag-ayos na kayo ng gamit nyo.
Ang lakas pa ng loob kong magreklamo dun to kasi.
Mali pala tayo na nirereklamuhan.
Kakay.
Paano tayo mag-commute?
Ha? Tatawag daw sila ng taxi. Dadagdag lang ng twenty.
Paano twenty?
twenty baht. May bayad lang na service fee na twenty baht.
Magkano ba per night dito?
five thousand.
Eh. Seryoso?
Hmm.
two thousand five hundred baht.
Eh, ba't di pa kayo nakabihis?
Ito na nga eh. Kaya nga kami, pinuntahan namin kayo eh.
Kakakit lang namin eh.
Dito daw tayo pumunta. Binigay ito.
Seryoso.
Tulog.
Uy, dalian nyo na!
Day.
Lilipat na tayo.
Seryoso yan?
Oo!
Ba yan?
Day po, oh, damit.
Nagagalit na yung tao sa baba. Kailangan na na...
Nakabihis na tayo eh.
Kailangan na natin. Kasi kung saan-saan kayo punta ng punta, ikaw nagturo dito eh.
Wala bang konsiderasyon yan na inaantok na tayo? Ano yan?
Eh, mas mahal yung bayad dun dito sa pinuntahan natin.
Ano ba yan, idol?
Ikaw may kasalanan nito, idol mo to eh.
Hindi mo naman sinor.
Ikaw, ikaw nag-book. Kasalanan mo to.
Kasalanan ko ba? Eh, dito yung ano, address na binigay eh.
Ay, nako.
Day, bilisan mo na, Day.
Ay, damit ko.
Anong oras na?
Ayun na, iwanan ko na.
Dali, anong oras na? Alas dos na sa Pilipinas.
Hindi mo kasi sin sinor.
Ano di ko sinure? O, tignan mo, alas dos na nga, one ten na, two ten na doon.
Useless yung binayad natin doon. O ibabalik nila yon.
Babalik nila yun. Dito nga natin ibabayad sa Grand Palace.
Ay.
Oh.
Mas maganda doon kasi Grand Palace.
Oo, mas maganda doon.
Maganda.
Pinakamaganda doon, eto, lagay mo dito. Tapos, tulog, tulog ka muna dito.
Saan yan?
Tapos, panaginip pa mo yung Grand Palace.
Ano sa'yo?
Good night! It's a prank!
Umalis na kayo dito! Layas! Tingnan niyo ah.